Magandang hapon po sa inyo lahat, uh, mga idol, uh, Luzon, Visayas at Mindanao. At pati na rin sa mga O F W natin dyan uh, na mahilig sa gagamba. Ayan, so maghanap tayo ng gagamba ngayon mga idol. Uh, bali, bago po ang lahat mga idol, no, ay nais ko pong pasalamatan yung mga nag-like at na mga nag-share. At syempre sa mga Uh, old uh, subscribers, sa mga bagong subscribers, uh, maraming salamat po sa inyo lahat mga idol. Ayan, so maghanap tayo ng gagamba ngayon mga idol. Samahan niyo ako mga idol. Sana makakita tayo ng gagamba. Namumulaklak na yung mga bugang mga idol, oh. Bali ano mga idol, uh, babalikan ko lang yung ano. May nakita kasi akong gagamba doon mga idol. Mga siguro mga isang linggo na ngayon ang nakaraan mga idol. Babalikan ko kung nandoon pa ba. Sana nandoon pa mga idol, no. Dahil uh, kukunin ko yun dahil uh, pwede na siguro pantapat yun sa ano, gagambang dilawan mga idol. Kaya kukunin ko yun. Teka lang mga idol ah. Wala siya mga lods, hindi siya makita pag ano, hindi siya makita pag araw. Sa gabi lang siya nagpapakita. Wala, wala siya dito. Wala siya dito. Hindi natin makikita pag araw mga lods. Kaya baka balikan natin to sa gabi mga idol. Ba. Oh, ang ganda mga idol oh. Yan, pakita ko na lang din sa inyo yung paligid mga idol. Yan. Oh. Ganda. Wala, hindi natin nakita mga idol.
Yun uh, mga idol, uh, wala, hindi natin nakita mga idol. Siguro sa gabi natin makikita yun. Bali ngayon ay uh, mayroon pa tayong uh, nakita doon sa doon na gagamba mga idol, no, sa kabila. So pupuntahan natin yon. Sana pwede yun panlaban sa ano, uh, gagamban dilawan mga idol, no. Uy, ulitin ko mga idol, uh, maraming salamat nga po pala sa ano ha, sa mga nag-like, tsaka sa mga nag-subscribe mga idol. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Mahirap talaga maghanap ng ano mga idol, ng gagamba sa ano, sa araw mga idol. Pero doon sa amin mga idol, doon sa uh, lugar namin sa Bisaya mga idol, kahit araw marami kang makikitang gagamba. Pero dito, pag araw, ang hirap maghanap ng gagamba basta araw. Sa gabi yun, uh, marami kang makikita sa gabi. Lalo na pagka, pagka maganda yung spot, yun, maraming gagamba na lumalabas. Gabi o kaya madaling araw, yun, marami magsisilabasan na gagamba mga idol. Kaya tara, uh, punta natin, tignan natin mga idol kung nandun pa yung ibang gagamba, no. Yun, may para-para pa tayo nakita mga idol, oh. Oh, ganda, oh. Oh. Hawak ko na pala mga idol yung ano mga idol, uh, gagamba dito mga idol. Kaso hindi ko napakita sa inyo kanina kasi may tugtog mga idol. Ang lakas ng tugtog mga idol dito sa kapitbahay namin. Kaya hindi ko na lang pinakita sa inyo yung pagdakma mga idol sa gagamba. Ayan mga idol, oh. Yan, yan yung nakita natin mga idol, nagagamba mga idol. Yan. Mm. Yan. Yan. Oh, kita nyo mga idol. Pandagdag natin to doon sa gagamba mga idol. Ah, bali sa kanila minilaban sa gagamba na dilawan mga idol kasi may tugtog mga idol. Di bali sa next video na lang mga idol, no. Ipaglaban namin to.
So ayun na nga mga idol, no? Ah, gustuhin ko mga paglabanan ngayon yung ah, mga gagamba namin ngayon mga idol. Pero hindi pwede mga idol kasi may tugtugan sa kapitbahay namin. Ah, baka makapiray tayo mga idol. So ngayon ay ah, ilalagay ko muna to sa lagayan mga idol, itong nahuli ko mga idol. Yan. Yan. So ilalagay ko muna yan sa lagayan, tapos ah, sa susunod na lang siguro na video mga idol, no? Doon na lang namin na ipapakita yung ah, paglalaban mga idol kasama si Bunso. So sa ngayon ay ah, hanggang dito na lang mga idol ang aking vlog. Yon. At inuulit ko mga idol, ah, maraming salamat po pala sa lahat ng ah, mga nag-subscribe at nag-like at syempre sa mga nag-share. Ayan, ah, maraming salamat po sa inyo lahat.